Eto si John Edward Jones, twenty-six years old, isang estudyante ng medisina ay pumasok sa Nutty Putty Cave sa Utah, U S A. Kasama niya ang ilan sa kanyang pamilya. Gusto lang niyang muling masubukan ang cave exploration na madalas nilang ginagawa nung bata pa sila. Pero may hindi sila alam. Habang nag-e-explore si John, ay sumubok pumasok sa isang tila pamilyar na daan. Isang makitid na butas na akala niya ay birth canal. Isang bahagi ng kuweba na dati niyang nadaanan. Ngunit nagkamali siya. Yun pala ay isang hindi pa kilalang lagusan, masikip at walang exit. Habang gumagapang siya, unti-unti siyang hindi na makagalaw. Sa sobrang sikip ng siwang, hindi na niya maiurong ang kanyang katawan pabalik. At dahil patagilid ang pasok, unti-unti siyang bumaligtad, una ang ulong nakatutok pababa. Nang subukan niyang umatras, naipit ang kanyang dibdib at braso. Walang kahit anong leverage. Wala siyang puwersang tulak at doon na siya natrap. Tumagal ng twenty-six hours ang rescue operation. Halos one hundred rescuers ang nagtulong-tulong para siya'y mailabas. Nagpadala rin ng pagkain, tubig at sinubukan siyang hatakin gamit ang mga pulis at lubid. Pero ang posisyon ni John ay napakahirap. Nakabaligtad siya. Una ang ulo pababa at sobrang sikip ng kuweba. Dahil sa gravity, unti-unting nag-ipon ng pressure ang dugo niya sa ulo. Nag-collapse ang mga organs niya at bumigay ang katawan. Bago siya bawian ng buhay, nakausap pa niya ang kanyang asawa sa pamamagitan ng mga rescuers. Nagdasal siya, nagpaalam at sinabi niyang handa na siya. Edward Jones ay namatay sa loob ng kuweba at hindi na siya nailabas. Sa sobrang delikado at makipot na lugar kung saan siya natrap, ang Nutty Putty Cave ay tuluyan ng isinara ng gobyerno. Hanggang ngayon, nandun pa rin ang kanyang katawan at ang lugar ay ginawa ng libingan.